Ayan guys, gawa po tayo ng ano yung ingredients ng ating ilulutong isda. Ayan na, dumating na yung ating kasama sa bahay. Ayan, sili. Tapos pag okay na po yung sili na pitpit na, apat na sili po yan guys, na ganito kalaki. Mazi. Ayan.
พอดีจน
Walang katapos ang ano, lagi niyang binibili na repolyo at saka string beans.
ได้ไปตู
Yan kasi pwede nilang anuhin na, kaya lagi niyang binibili. Ako naman hinahalo ko sa ano, sa mga linaga. Bahala siya dyan. Yung string beans, yung dito kasi hindi nila inaano yung ano, yung binubombahan ng sobra kasi nache-check nila. Ayan, pangalawang si ay bawang.
เอาไปตูให้ แม่น้ำบดไปตูได้ตูไปตูไปตู
Ayan na po guys, yung binayo po natin. Ayan. Linagyan ko na po na siya ng mantika, kaya hindi pa ano, hindi pa po pala mainit yung kawali. Pero okay lang dahil ano lang naman siya. Ayan. Ano naman na yung kawali natin. Tapos lagyan po natin ng yung lemongrass po guys. Ayan, hiniwa ko po ng maliliit. Oh. Lagay po natin pagsama-sama. Ito po ay luto ng ano, ng Thailand. Thai food po ito guys. Ayan. Kasi ihalo po natin pagka medyo nag yung amoy na niya ng sili, ng ano. Saka na po na, na, na natin ilagay yung isda. Yung sabi nila, yung hito po yun guys. Padok po sa pasatay. Ayan, yung amoy na ng ating ingredients. Hindi ko na po linagyan ng sibuyas dahil marami na pong ano, marami na po siyang ingredients. Kain po ng dalawang tao. Yung anak ko, hindi po naman po niya kinakain yung mga marami, may, ano, sili na sobrang ano ng sili.
Ito na po yung hito guys. Tay okay na po siya. Yung ano, medyo ayan, nag-brown na po yung ano. So, ilagay na po natin. Nahugasan ko po yan. Ilinagay ko lang po sa lagayan ng maliit. Hugasan ko guys. Ayan. Para i-ano na po natin. So, igisa po natin konti. Saka na natin po takpan. O, di po ba guys? Para maluto po yung ating hito. Ito po yung gawin nyo guys. Masarap kaya siya. Tapos lagyan po natin ng ingredients niya. Ayan. So, hito po to. Padok po sa sa Thai. Ayan. Ayan po guys. Ang pagtempla po natin ay ang patis. Ayan. Ayan. So, tansya-tansya lang po ako guys. Ay. Ayan. Tapos, vetsin of course. Para may lasa naman. Ayan. Tapos asukal dahil po para hindi gaano maramdaman yung ano, yung sili. Ayan. Ayan. Tapos yun na po. Hintayin po natin na maluto guys. Ayan. Yan itong kaya matagal na hindi ako ginamit tong ano na to dahil ganyan mabigat yung hawakan. Ayan. Eh, yung kasing kaldero na na ganito din ay non-sticky. Nagkanda tuklap-tuklap <laughs> nung nagluto ako ng gayon yung condense na ano at saka yung ano.
Paano banta?
Go and get a towel. Yung naligo yung kasama namin ay nakalimutan ang towel. Ayan. So, hintayin po natin guys konti.
Ayan na po guys. Kumulo na. Ayan. Aray. Na ano pa. Napaso pa tayo. Ang dali lang pong maluto ito. <laughs> Dati linuto ko sa non yun sa ano, yung hindi yung non-sticky. Diyos ko po. Nagkanda ano na. Kanda halo-halo na yung tinik at saka yung laman. Kasi dumikit na. Kaya mas maganda pagka ganito lutuin, ganito din na ano yung iluto sa hindi dumidikit na kaldero. Ayan. Hindi din naman po maganda ito pag maraming sabaw. Kaya ganun lang po siya. Hindi matanggal-tanggal yung ingredients doon sa ano. Ayan po. Ayan, dumikit yung... Hininaan ko po ang apoy guys dahil baka hindi pa puluto sa loob. Kaya pag pupunta po kayo ng Thailand, yung mga eh, makipag-asawa po sa mga Thailanders, ito po ang gawin nyo. Yun, natuto na din po ako dito magluto ng pagkain nila. Ayan po siya. Tapos mamaya po, pasensya na po, nilagay ko yung kamay ko sa ano, camera. Tapos maya-maya po guys, lagyan po natin. Ayan, malambot na po. Ah. Marami kasing tinik ito. Ewan ko ba dito sa taong to? Eh, natatakot kasi madalaga na tong anak ko eh. Natatakot ako sa ano sa kanya. Hindi niya paborito ang isda. Pero yung dalawa ko dyan, eh, doon sa Pinas, yung dalawa kong binata, gustong-gusto nila ng isda. Kaya pagka ganito luto ko siguro pagka ano ay ubos taob ang kaldero sa ano. Pati na ang tutong eh mauubos. So guys, paki-prote, paki-support po yung isa ko pa pong channel na Vertai Wife. Ibang ano na naman po yun, ibang uploads yung mga ano doon. Pero sari-sari mix din po ang uploads doon.
Lagyan ko nga pala ng ano. Hindi pa po monetize yun. Ito po ang monetize yung Nivera Domingo po na account na to. Hmm. So, ayan po. Ayan. Medyo nag-brown na po yung ito. O, di po ba guys? Luto na po ito. Tapos lagay na po natin yung para siyang basil. Hindi ko na po alam kung ano itong para siyang Vicks. Yung mga, yung pinag-usapan ng mga Pilipina dito na, Pilipino dito na ano, sa mga groups na ayaw na ayaw daw nila. Masarap daw ang ano nila dito. Pero pagkailagay, huwag nila na lang daw nila yung yung itong basil. Tapos yung Korean, ano ba yun? Korean, coriander ba yun? Yung sabi ng ano eh, ng Israelis eh, ano ba yun? Ayan po. Kusbura. Taray, tamay siya ma. Ayan. Konti lang po ang natira dahil nasira po sa ref. Tagal sa ref. Kaya ito lang po ang natira. Ayan, baka mahulog. Ayan. Ayan na po guys. Ready to eat na po tayo. Tapos, takpan po natin konti para maano konti yung ano tong coriander. Ay, eh, coriander. Itong ito, basil. Ayan po. So, ayan. Medyo lanta na po yung ano natin. Ayan, nahulog na sa ano yung takip. Okay lang po yan kasi ano na siya. Luto na po ito. Ayan. So, Ayan na po. Patayin na po natin ang gas, guys. Ayan. Ayan. Ilipat na po natin sa mangkok para ako kakain na po tayo. Ayan na po. So, ayan na po guys. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.